Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naglahong parang bula sa social media si internet personality Christian Albert Gaza, o mas kilala bilang Xian Gaza, ilang oras matapos niyang maglabas ng mga dokumento at litrato kaugnay ng kontrobersya ni Bacolod City Mayor Albee Benitez. Matatandaang nahaharap sa kaso si Mayor Benitez na isinampa ng kanyang asawang si Nikki Benitez dahil sa umano'y ugnayan niya sa iba't ibang babae, kabilang na ang aktres na si Ivana Alawi. Kasunod ng pagkalat ng mga dokumento, naglabas si Gaza ng ilang larawan ni Mayor Benitez na kasama ang ilang kababaihan. Ayon pa sa kanya, matagal na umanong hiwalay ang mag-asawang Benitez base sa mga dokumentong isiniwalat niya. Ngunit makalipas lamang ang ilang oras, napansin ng mga netizen na hindi na mahanap ang Facebook account ni Gaza. Kinumpirma ito ng anak ng mag-asawa na si Victorias City Mayor Javi Benitez. Dahil dito, umusbong ang iba't ibang espekulasyon sa social media. May mga nagsabing maaaring nakatanggap ng babala si Gaza mula sa kampo ng Benitez. May ilan ding naniniwala na dahil sa lawak ng impluwensya ng pamilya Benitez sa bansa at maging sa ibang bansa, posible nilang matunton ang sinumang internet personality na sumasawsaw sa kanilang issue. Si Gaza ay hindi na muling bumalik sa Pilipinas mula nang tumakas siya noong 2018 matapos siyang mahatulang guilty sa kasong may kinalaman sa investment scam. Sa palagay mo, kusa bang binura ni Xian Gaza ang kanyang Facebook account matapos ang kontrobersya o may mas malalim na dahilan sa likod ng kanyang biglaang pagkawala online?